The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark.
Glory to you, O Lord.
Jesus and his disciples came to the other side of the sea, to the territory of the Gerasenes. When he got out of the boat, at once a man from the tombs who had an unclean spirit met him. The man had been dwelling among the tombs, and no one could restrain him any longer, even with a chain. In fact, he had frequently been bound with sickles and chains, but the chains had been pulled apart by him and the sickles smashed, and no one was strong enough to subdue him. Night and day, among the tombs and on the hillsides, he was always crying out and bruising himself with stones. Catching sight of Jesus from a distance, he ran up and prostrated himself before him, crying out in a loud voice, "What have you to do with me, Jesus, Son of the Most High of God? I adjure you by God, do not torment me." He had been saying to him, "Unclean spirit, come out of the man." He asked him, "What is your name?" He replied, "Legion is my name. There are many of us." And he pleaded earnestly with him not to drive them away from that territory. Now a large herd of swine was feeding there on the hillside, and they pleaded with him, "Send us into the swine, let us enter them." And he let them, and the unclean spirits came out and entered the swine. The herd of about 2,000 rushed down a steep bank into a sea, where they were drowned. The swineherds ran away and reported the incident in the town and throughout the countryside. And people came out to see what had happened. As they approached Jesus, they caught sight of the man who had been possessed by Legion, sitting there, clothed and in his right mind.
And they were seized with fear. Those who witnessed the incident explained to them what had happened to the possessed man and to the swine. Then they began to beg him to leave their district. He was getting into the boat. The man who had been possessed pleaded to remain with him. But Jesus would not permit him, but told him instead, "Go home to your family and announce to them all that the Lord in His pity has done for you." Then the man went off and began to proclaim in the Decapolis what Jesus had done for him, and all were amazed. My friends, the Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated.
Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali naman, Father.
Medyo mahahaba ang ating mga pagbasa sa araw na ito. Pero sisikapin kong ipaliwanag ito ng mas maikli at paghugutan natin ng ating pagninilay. Tignan natin kung ano ang aral na itinuturo sa atin ng ating mga pagbasa sa araw na ito. Tatagalogin ko yung kwento para mas madaling maintindihan. Simulan natin sa ating unang pagbasa. Ang kwentong narinig natin sa unang pagbasa ay isang pagpapatuloy ng kwento ni Haring David. Pagpapatuloy. So, ibig sabihin, may nangyari na. Bigyan ko muna po kayo ng background. Last week kasi, buong linggo tungkol sa paghahari ni Haring David at yung kanyang pagkakasala. Ito kasi nangyari. No? Si Haring David, magaling na hari. Sa galing niya, lagi siyang tapat sa Diyos. Doon niya kinukuha yung kanyang galing. Sa pagiging masunurin sa Diyos, lahat ng kanyang laban na ipanalo dahil sa tulong ng Diyos. Ngunit sa isang iglap, nang dahil sa tukso kay Bathsheba, no? Si Bathsheba, asawa ni Uriah, no? Isang kawan nito ni Haring David. Nabighani siya sa ganda ni Bathsheba habang ito'y naliligo. Sa sobrang ganda ni Bathsheba, sinipingan niya ito at nagbunga ang pagkakasala ni Haring David. Hindi pa natapos doon, may asawa si Bathsheba, hindi ba? Si Uriah. Ginawa ni Haring David, pinadala niya sa matinding laban, sa matinding gera yung asawa ni Bathsheba, na kung saan ito'y nasawi. Ba't niya ginawa yon? Para mamatay. Para hindi maging kasalanan yung ginawa niya. No? Kasi nagbunga. Para pag nalaman ng mga tao na may anak, ay, wala naman ng asawa. Pero hindi, nangyari yon, may asawa pa. Galing, no? Yun po yung nangyari. Ngayon, eto na. Itutuloy na po natin, no? Yun yung background, no? Ganda ng kwento na to, parang pang teleserye, no? Ito yung nangyari ngayon. Matapos ang nagawang pagkakasala ng hari, ngayon, unti-unting kinikilala ng mga tao si Absalom bilang hari. Oh, etchepuera na si Haring David. Ang nangyari sa kwento, nilisan ni Haring David ang Jerusalem kasama ang kanyang mga kasamahan. O syempre, may supporter pa rin naman yung ganyan, di ba? No, ganyan naman tayo eh, no? Yung hari, meron pa rin supporter, no? Umalis, lumisan sila sa Jerusalem. Umiiyak, nakayapak, at nakatalukbong. Tanda ng kalungkutan. Ba't di ka magtatalukbong? Oh? Anong nangyari? Sabi sa kwento, habang lunilisan nila ang Jerusalem, hinahamak si Haring David ng mga tao. Sinisigaw yung kanyang kasalanan. Hinahamak siya ng kamag-anak ni Saul. Imagine niyo, nakatalukbong kang umaalis kung saan ikaw ay naghari, kung saan dati pinupuri ka, ngayon sinisigawan ka, at ang isinisigaw sa'yo, yung kasalanang nagawa mo. Diba? Talagang magtatalukbong ka. No? Gusto kong i-connect eh, no? Mabilis lang. Diba? Parang nangyari rin to sa kasaysayan ng Pilipinas. No? Yung minsang ating hari umalis ng kanyang palasyo dahil sa nagawang pagkakasala. Pero hindi nakatalukbong, kakaway-kaway pa. No? Naalala niyo yon? O balik na tayo kay Haring David ulit. No? Si Haring David, nakatalukbong, hiyang-hiya, pero nagsisisi, nakayapak, umiiyak.
At inis na inis yung kasamahan ni Haring David na si Abisai dun sa mga taong sumisigaw, sa mga humahamak sa kanyang hari. Gusto nga ni Abisai patayin yung mga yon. Sabihin mo lang po, Haring David, pupugutan ko ng ulo yung mga yang sumisigaw at humahamak sa'yo. Pero anong sabi ni Haring David? Wag. Hayaan mo sila. Iniisip ko, kagustuhan niya ng Diyos na hamakin ako sakaling maawa ang Diyos sa akin. Iniisip ko, kagustuhan ito ng Diyos at tinatanggap ko ng buong buo ang pangahamak na ito. Minsan, ang tao, kailangan munang magkamali bago maging tama. Kailangan munang madapa bago matutong bumangon. Kailangan munang umabot sa ganitong punto bago matuto. Sayang, sayang ang mga nawawala at nasisirang grasya ng dahil lang sa pagkakasala. Mag-ingat po, no? Bago gawin ang isang bagay, pag-isipan munang mabuti. Bago gumawa ng isang pagkakamali, pag-isipan. Dahil ang daming mawawala, gaya ng Haring David. Nawala yung kanyang titulo. Nasira ang kanyang pangalan. Nagkasala pa siya sa Diyos. Ganyan din tayo. Bago mo gawin yan, siguraduhin mong hindi ikasisira ng pamilya mo, hindi maapektuhan ng anak mo, hindi masisira ang titulong pinaghirapan mo. Pag-isipan. Hindi ka pa man makakawala sa mga tao, lalo sa panahon ngayon, no? Alam ng mga tao kung may ginagawa kang mali o kasalanan. Pero ang ipinapakita rin sa ating unang pagbasa, yung ugali ni Haring David. Ang pinakaimportante, kailangang humingi ng tawad bago mapatawad. Kailangan magsisi para makapagbago. At ito ang mabuting nagawa ni Haring David matapos ang masama at maling nagawa. Yan naman ang maganda kay Haring David, no? Inako niya yung kanyang pagkakamali. Nagsisisi siya, no? Pinagsisihan niya, pinagdusahan niya. Dahil alam niya, papatawarin siya ng Diyos.
Kung sa unang pagbasa naman, ipinapakita sa atin ang pagsisisi ni Haring David, sa ating ebanghelyo, ipinapakita naman ni San Marcos ang isang maawaing Diyos sa katauhan ni Jesus. Nagpagaling si Jesus ng isang taong sinasapian ng demonyo. Yun yung nasa ating ebanghelyo. Oh, narinig natin, no? Nahabag si Jesus dun sa inaalihan ng demonyo sapagkat labis siyang pinahihirapan nito. Sabi nga, no? Ginagapos na siya pero nasisira pa niya yung mga chain. Ganun kalakas. At sinusugatan niya yung kanyang sarili ng bato. Labis niyang sinasaktan at pinahihirapan ng sarili. Kaya naman pala, nang tanungin ni Jesus ang pangalan ng demonyo, ang sabi, Legion. Sa Tagalog, pulutong. Ibig sabihin, marami. Kaya naman pala, isang pulutong na demonyo ang sumapi doon sa lalaki. Kaya naawa at nahabag si Jesus. Inutusan ni Jesus na lumayas ang pulutong na ito sa katawan ng lalaki. Ang nakakagulat, nakiusap kay Jesus yung pulutong ng demonyo na huwag silang pahirapan at huwag silang palayasin sa lugar. Tingnan nyo, no? Kahit demonyo, ang galing, marunong makiusap. Kaya nakakahiya kung tayo hindi marunong makiusap. Huwag nating sabihin, daig pa tayo ng demonyo. Yung demonyo, marunong makiusap kay Jesus. At eto naman, dahil likas kay Jesus ang pagiging maawain, pinahintulutan niya yung isang pulutong na demonyo sa kanilang pakiusap. Kaya sa halip na palayasin, pinahintulutan niyang sumanib ang mga ito sa mga baboy. Mga kapatid, ganito ang awa at habag ng Diyos. Walang pinipili at walang sinisino. Mataas ka mang uri ng tao, katulad ni Haring David, o ordinaryo, katulad ng lalaking sinapian. At nakakagulat pa nga, kahit demonyo, lahat tayo kinaaawaan at kinahahabagan ng Diyos. Kaya anuman ang nagawa nating pagkakasala, kaya itong tumbasan ng Diyos ng kanyang awa. Basta tandaan, marunong lang tayong umamin ng ating maling nagawa. Amen.